Isa akong royalty from England. Direct descendant of Queen Elizabeth.
Ito si Eya.
Ambitious frog!
Ang medyo pangit na may-ari ng Dairy.
3,500 kada buwan, 1 month advance, 1 month deposit, 5,000 deposit sa Meralco, 2,500 sa tubig, apat kayo sa kwarto, bawal magdala ng boyfriend, saka bawal mag-alaga ng aso. O ano, kukunin mo ba?
Ah, hindi na ho. May boyfriend kasi ako eh.
Hindi nga.
Sige na ho, kahit anong trabaho, desperado na ho ako eh.
Good luck. Sana magtagal ka.
Yaya, you don't have to.
Si Cross, ang crush ng bayang pogi na, monster naman.
Hi sir, my name is Yaya, your new Yaya.
Is human, but also he is half halimaw.
Malayo man ako sa'yo, sinta, uwi ka na kahit saan pa lugar. Ipagdarasal, makita ka lang. O nasan ka ba, mahal? Hinahanap ka na ng puso ko. Baby, ikaw lang talaga ang namimiss ko sa tuwi-tuwi na.
Kumain pala yun? Kala ko lang yun.
Tuwi na.
Taktik na nga lang, papa.
Baby, ako'y mag-aabang.
Alam mo, ewan ko sa'yo kung ba't nagustuhan mo yung tao na yan.
Elementary classmate ko na si Cross. I always got bullied. Lagi niya akong pinagtatanggol.
Sa nakaraan.
I would like you all to meet my girlfriend.
Si Cross, sigurado ka?
Sinadya ko yun para mas lalo ka nilang pag-initan. So you and your pimples will be miserable.
Can I order you?
Take out?
At si Chad, ang certified cutie na crush na crush ni Eya.
Nililigawan ko siya for one year. Di pa ako sinasagot eh.
Kasi may iba siyang gusto. Tanga pumili ni Lori. Chad loves Lori.
Mahal na mahal kita.
Lori loves Cross.
Cross, I love you.
Eh sino kaya love ni Cross?
Bakit ang pangit mo?
Saan mo tinatago yung sungay at buntot mo?
Pag di ka dumating, patay ka sa akin.
Para mapansin ka naman ni Cross. Kasi bagay kayo.
Papatayin kita, halimaw ka!
Inihahandog ng Viva Films, sina James Reid, Yassi Pressman, Andre Paras, and Nadine Lustre.
Gusto niya pakita sa lahat ng tao, wala siyang kailangan kahit na kanino.
Sa isang kwento ng pag-ibig na di mo inaasahan. Paano nga ba kung ma-in love ka sa isang taong alam mong hindi mai-in love sa'yo kahit kailan?
Sige na. Maganda ka na.
Dairy ng Panget!